Lolo. Yung lolo na yun.
Love. Shh. Love. Ah.
Kuha na ito tindahan.
Lalaro ikaw? Ah.
Tulon!
Abuelo.
Maiksi.
Ito na.
Oo.
Talalo yan, talalo.
Ah? Oo.
Lab. Lala. Iba tayo lalo. Lab, lab. Iba lalo. Da! Video mo naman ito pala. Ito yung talalo niya.
Oo.
Bahay namin. Bahay namin to. At ito yung talalo, ah, baby. Lab, lab. Ay, tabihin. Ito po yung talalo, alablabado. Tato ayaw. Ay, hindi ito siya tate pate, kaya ayaw niya. Tato, pati ito naman. Tato, ayaw niya. Alin? Bye-bye, guys.
Bye-bye.